Tara na, bisitahin natin ang Bago City! Oh, wag na natin itong patagalin pa. Go na sa inyong weekend getaway.
So much. Excuse me, hindi ako papa-interview ngayon.
Gora na tayo sa Bago! After your breathtaking activity, mag-cool down at mag-relax muna kayo, Natz at Acee, sa isang sikat na tourist spot sa Bago City.
Hindi ko nga alam eh. Pero may naririnig ako mga tubig. Feeling ko falls to. Um, excuse me. Wala bang tao dito?
Alam niyo ba na once upon a time, ang Bago City ay tinawag na City, or should I say, the boxing capital of the Philippines. Dahil nag-produce sila ng mga great boxers, uh, katulad ng uh, uh, Olympic silver medalist turned actor-comedian. Sino yun? Onyok. Onyok Velasco! Diyan ang galing yan. Hindi nga nakapagtataka siguro, baka dito mismo sa gym na to, dito siya natuto mag-boxing. Kaya mga girls, put your fighting face on dahil sasabak kayo sa bakbakan.
Nung una na ano talaga ako, nagdalawang isip ako eh. Kasi Diyos ko, sa liit ng katawan ko naman na to. <laughs> Magbaboxing ako, pero...
Ladies and gentlemen, welcome to the main fight of the evening. Weighing one hundred one pounds, from Cavite City, we have Natz Tulabut! And on my left, nineteen ninety-two Silver World Cup champion, Reynaldo Rocky Balboa.
Natakot ako talaga noon. Nag-una, gulat na gulat ako kasi nakaganon pa lang, di ba, a-appear parang gano'n. Malakas na yung kanyang halo. Seryoso na to si kuya. Alam mo, parang nag, mag, nagsikip yung paghinga ko dun nung tinamaan ako sa tiyan.
Ora, kaya mo yan!
Lumilipad yung ano niya, medyo seryoso. Teka lang, laban ako dito kay kuya talaga. Seryoso ko din siya.
Ay, nagpanik ako noon eh. Gusto ko na kayo pumasok sa ring noon para talagang mag, nag, nag-freak out talaga ako. Ba't parang seryoso naman, may galit. <laughs> Ngayon lang sila nakita, galit na.
Feeling ko after nun, di niya nakilala sarili niya.
Magkukwit na siya sa boxing.
Na-trauma yun.
<laughs>
Travel mission number one!
Kuya, right on cue. You're the man for the job. Thank you so much, Onyok. Whew. Bah, I asked for a pulutan, and then Kuya gave me a better one. Wala mo, travel mission number two na. Kala ko nga matutulog na tayo eh. Ah, ito pala yun.
Pandidiri ay kalimutan para reward ay makamtan.
See?
Eee.
Pandidiri ay kalimutan. Now, yung pandidiri na yan ay very subjective. Baka ang cameraman namin nandidiri sa beer. Eh, eh, eh. Di ba? Pero ikaw, hindi ka nandidiri sa beer. So, very subjective lang naman yan eh. Di ba? Tapos nun, uh, kakalimutan yung pandidiri para makamtan ang reward.
Laban yan.
Laban yan! Yan naman yung nakikita ko sa inyo, the fire in your eyes.
Laban yan la. Lagi nang lagi natin sinasabi. Ano ba yan, Diyos ko?
Ano ba yung nasa likod niya itong uh, stainless steel na cover na to?
Sana naman naluto na siya or huwag naman sana siya bukas.
Baka buhay pa yan.
Ay, alam mo nga, sabi nga nila, fresh is always.
Ay! Kakainin natin yun, sure.
three thousand.
Yung silk worm eh.
Siyempre! Alam mo na yan.
Mm-hmm.
Ikaw pa iba muna sa kanila. Kinakain ba to?
Ay, shoot.
You have one minute and thirty seconds to go.
Mukha pa din.
Na ano ba? Diyos ko, isa lang yan. Susuka mo pa. Sana ako na lang kumain yan. Baka kapag na- na-void yung pagkain namin at natalo kami doon, baka yung suka niya kainin ko.
Dead mo lang. Dead ma.
Ay, patay.
<laughs>
Diyos ko. Nakita ko siya kasi.
Sabi niya, wait lang. Sabi niya, wait lang, wait lang. Ako na yung pinakahuli. Ako na yung pinakahuli. Wait lang.
Na,
Pero hindi lang yan ang kaabang-abang sa lugar na ito, dahil taon-taon din ginagawa rito ang makulay na Mudpack Festival. Buhay na buhay ang selebrasyon dahil sa mga kapanapanabik na pagtatanghal. Kaya naman hindi niyo ito dapat palampasin.
We're here today at the sixteenth Mudpack Festival here in Mambukal Resort, no, in Negros Occidental. Um, baka you will ask, bakit Mudpack? You would always ask, bakit Mudpack? Well, yung Mambukal is blessed with natural colored clay. We're at the foot of an active volcano, which is Mount Kanlaon. So because of that, we have, we're blessed with this colored clay. I hope that you would be game enough na itry niyo yung colored clay namin. Can we paint uh, your bodies with this colored clay? Okay lang kayo, game?
Laban po.
Makipiyesa, putikan ay susulungin. Dalawang biik ang huhulihin. <laughs> Seryoso. Pero wala. Kasi kapag in all fairness, kapag andito ka, parang lalaban ka talaga. Kahit anong ipagawa sa'yo, lalaban ka talaga.
Natz at A C, kailangan nyo lang naman mailagay sa labas ng fence ang dalawang biik sa loob ng ten minutes. Huling travel mission na ng ating magigiting na magdirigma. Nakuha na nila ang unang biik. Makuha pa kaya nila ang pangalawa?
Okay. Doon ulit. One, two, three. Ah! Ah! Okay, one. Ganun ulit, same procedure. Kind like,
Ay, ako na lang talaga ang pinanghawakan ko nun kasi nakuha na namin yung isa. Ho, ikaw pa ba, arte?
Mas powerful to eh. Teka lang, kadiri! Ayoko dyan, ayoko dyan! Ah! Ah! Hirap, ang hirap nakakadirito, nakakadirito. Okay, sobrang proud kami kasi lahat ng travel missions, first time namin ginawa.
Travel mission number three! Accomplished!